Experience ko sa long ride gamit ang Raider FI ko. Sobrang sakit ng katawan ko. Ang sakit iupo ng puwet ko. Tapos ang likod ko sobrang sakit, para kang binugbog. What is up, guys? Welcome to another vlog. So for today's video, pupunta ako ng yung tinatawag nila na Little Switzerland. <laughs> Sana all. <laughs> So dala ko yung drone ko, subukan ko magpalipad doon. And before we start our topic for today, baka makahingi naman ng konting like dyan. Subscribe. And our topic for today is experience ko sa long ride gamit ang Raider FI ko. So lahat ng sasabihin ko is based only on my experience. Nung first long ride ko, mga around 300 kilometers, balikan na yun. First long ride ko gamit tong Raider FI. Sobrang sakit ng katawan ko. Yung pag-uwi ko sa bahay, di na, ang sakit iupo ng puwet ko. Tapos ang likod ko sobrang sakit, para kang binugbog. So meron din akong experience yung nadulas yung gulong sa likod kasi nga nabigla ako sa pag-brake. Yung wait, ang dilim guys. Ang dilim. So tunnel gaming. Nakatinted ako. Bawal talaga tong ganitong mga motor sa expressway guys. Kasi nga kahit na ganito, inaano ako ng hangin. May experience ako sa pagdulas ng pag-skid ng mga gulong nito. So first experience ko is yung nag first long ride ko, which is yung paahon tapos biglang pala downhill na agad. Merong sira yung daan. So napa-brake ako na bigla. Yun, nag-lock yung rear tire. Tapos dumulas. Kaya di mo talaga maaasahan ang stock tire nito. Dudulas ka talaga. Full tank 95.
So yun, katagalan guys, ka long ride ko, medyo nasasanay na yung katawan ko. Tapos hahanapin mo yung sakit ng katawan. Para ka lang naggi-gym. Yung hahanapin mo yung sakit sa katawan. Nung first, medyo nag-alinlangan or meron akong konting pagsisisi. Kasi nga yun, yung sakit sa katawan. Yun din yung ibang issue nung mga naka R15. Grabe talaga yung subsob ng R15. Kaya yung iba binenta nila. Pero sa katagalan mong ginagamit ito, di na siya masyadong masakit sa katawan. Yung sa puwet, masakit talaga siya kasi nga medyo may kaliitan to ng upuan. Di lahat ng puwet mo nakakover ng upuan, kaya masakit talaga. Yung half lang ng pisngi ng puwet mo <laughs> ang nakakaupo. Kaya mangangalay talaga yung puwet. In another life. Sana wag umulan ngayon para makapalipad tayo ng maayos ng drone. Dami din kainan dito sa taas. Pero di ako masyadong kumakain kapag nagra-rides kasi nga baka sumakit yung tiyan ko. Baka mapapasabak tayo sa damuhan. <laughs> Yes, wow! Parang Baguio lang. <laughs> Ang hirap talaga pag di ka masyadong sanay sa Tagalog kasi nga mag-iisip ka pa ng gagamitin mong mga words. Unless kung sanay ka, kusang lalabas na lang siya sa mga bibig mo at di ka na masyadong mag-iisip ng sasabihin. Yun. Pang trail to guys. Ganito ka bangis ang Raider. May unos sa ilalim ng paa. Dami pang gustong sabihin pero wag na lang muna.
Agak see you.
Okay, see you boss. Ayos, see you. So isa din sa medyo nakakasakit sa likod ko kasi nga matangkad akong tao. I'm 5 foot, mga almost 5'11". So let's consider na 5'11 kasi nga 178 centimeters. So in between 5'10", 5'11", mga almost 5'11 talaga. So magbabako ako sa pag yung driving position ko. Yes, wow. Ganda dito guys. May pa-flag flag pa. So San Juanico Bridge to guys. <laughs> It's a steel bridge. Lah, mga Ano yun? Suzuki Burgman. So tamang beep beep lang, beep beep beep. Sabi ng jeep. So nung first kong punta dito, medyo di pa ako sanay sa daan. Medyo kinakapa ko pa yung mga kurbada and everything. And pwede mangutahan natin. Asa dapat agiyon ng Switzerland?
Kana na diha, babaw.
Kana diha eskilahan? Ah, eskilahan ba na diha?
Oo, langas ka ngadto.
Layo pa nga to, saka? Nara diha. Layo. Pero nay kanang agian ito nga masud ang motor.
Dito sa pag-agi ron dong kay sig magkuha niya dangog man.
Ah, lagi.
Ngadto ta ngadto na atbang diha dito nahan. Igayon mong bahada diha.
Naa nga to.
Oo nya. Dalag maguwan ba dangog.
Mo lagi? Oo, nay dag-om. Sige. Salamat.
Usasan.
Oo, tora. <laughs> Uwan. Ah. Na Switzerland boss. Dakog, dakog kaya diha. Lapok. Mo lagi. Nag-uwan sa ito no?
Inor pa kayo motor.
<laughs> Sige. So yan guys, dito na lang tayo. Yan. Man-made forest that was brought to you by. So ano ngayon guys, wag na lang tayo tumuloy dun. Kasi nga umulan naman. Kain na lang muna ako dito. Hanap ako ng kainan tapos uwi. Kapag ano na yung daan, di na basa. Kasi nga umuulan pa dun sa baba. Maaabutan ko pa rin yung ulan. Wrong turn to guys. Sige, milk tea. Nya, fries.
Man. It's wet man. Rice na.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So yun guys, umulan kasi. So di na ako nakapunta doon sa Little Switzerland na tinatawag nila. So susubukan ko na lang balikan next week para din makita nyo kung gaano kaganda. Gaano kaganda doon. And banking muna tayo. So madulas yung daan. So delikado tong mga daan na nasa ilalim ng puting ilaw, ilalim ng mga puno, kasi nga madulas kapag matagal kasi siyang natutuyo kasi di naaarawan. So dito ko na lang tatapusin ng vlog na to. Kung may gusto kayong i-share tungkol sa experience nyo sa long ride nyo gamit ang inyong motor or kahit anong motor, so comment lang sa baba. So dito ko na lang tatapusin ang vlog na to. Kung nag-enjoy ka, pakipindot naman ng like button, comment at subscribe, and hit the bell button. So see you on the next one. Peace. Peace.